What's up mga idol? Magugulat lahat ng mga fans dahil sa balitang ito. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isingit lang sandali natin ang balita na talagang pinag-uusapan sa mundo ng basketball, dahil pumirma na ng kontrata si Mikey Williams sa SGA Philippines na lalaban sa Dubai. Nandito na nga siya ngayon sa Pilipinas. Magandang balita ito dahil mukhang babalik na talaga siya sa PBA. Ito kasi ang unang beses after 2 years na makakabalik siya sa Pilipinas, kaya malamang sa malamang ay magbabalik na talaga siya at muling maglalaro sa PBA. Pero para naman sa mga TNT fans, huwag na kayong umasa na sa TNT siya babalik, dahil sinabi na mismo nila na wala na silang balak kunin si Mikey, handa na daw silang ibigay ang playing rights niya basta maayos ang kapalit. Mukhang dapat sumaya ang mga fans ng Ginebra, Magnolia, SMB at Converge, dahil sila talaga ang may pinakamataas na chance na makukuha si Mikey, dahil nga gusto daw niyang maglaro sa championship contender na team. Samantala, pag-usapan na natin ngayon ang Ginebra at si Malonzo. Alam naman nating lahat na official nang naglaro ng kanyang first game itong si Jamie. After 9 months ay nakita na natin uli ang kanyang monster dunk. Madaming Ginebra fans ang nag-abang at naghintay sa pagbabalik niya, dahil almost 1 year siyang nawala sa Ginebra, pero mukhang malulungkot ang mga fans dahil may ibang plano pala ang Ginebra sa kanya. Ayon sa mga source, bibigyan daw ng pagkakataon ng Ginebra management si Malonzo, para patunayan na deserve pa rin niyang manatili sa lineup. Ang ibibigay nga daw na palugit sa kanya ay ngayong conference lang. Kapag hindi daw maganda ang performance na ipapakita niya, asahan daw nating lahat na bibitawan na siya ng Ginebra. Gagawa nga daw sila ng trade sa TNT at kukunin si Mikey Williams, dahil matagal na daw siyang target ni Coach Tim. Ayon sa mga balita, gusto rin daw makuha ni Coach Chot itong si Jamie Malonzo. Naalala nga daw niya noong PBA bubble, sobrang bilib na bilib siya kay Jamie. Ibang klaseng player daw talaga at matindi ang galawan. Ito pa ang mas mabigat dito, hindi rin daw inaalis ng Ginebra ang posibilidad na bibitawan si Jamie ngayong conference depende sa progress niya, kaya posibleng makita natin maglaro si Mikey para sa Ginebra pagdating ng playoffs. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.